Ang mami ko! Mami! Mami! Mami!
Frank? Rosette, dapa!
Inay? Inay, bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa nakilala kita?
Jean Rose! Jean Rose, buksan mo yan. Jean Rose! Nauubos nang talaga ang pasensya ko sa'yo, ha? Bakit ka ba nagmamaktol? I'm giving you 20 minutes to dress up. Ang sabi sa akin ng mami mo, isama kita sa kanyang fashion show.
Hindi ako sasama.
Anong hindi ka sasama? Ano man talaga ang problema mo? Ayaw mo makipag-usap sa akin. Ayaw mo kausapin si Kenneth at saka si Glenda. Ayaw mo rin kumain.
Pabayaan niyo na ako, please!
Ariel,
Ano ba kayo? Matino ako! Hindi ako para Basta't pabayaan niyo na ako, just leave me alone! Huwag niyo na akong pakialaman!
huwag mo akong tatalikuran kapag kinakausap kita, ha? Masyado kang bastos.
Will you just leave me alone? Pabayaan niyo na ako! Naggulo na ng tao. Gusto lang mapag-isa. Masama ba yun? Nakakaistorbo ba ako? Basta sabihin niyo kay Mommy, I can't make it. Is that asking too much?
Alam mo ba, ang bata-bata mo pa kung magsasagot ka sa akin? Wala kang karespe-respeto. Anak ka nga talaga ng nanay mo.
Ano alam niyo sa aking ina? Ano? Mommy?
I'm sorry. I got you worried, Mommy.
Just like that. Basta't umalis ka ng bahay, ni hindi ko alam kung saan ka nagpunta at kung bakit. How inconsiderate of you. I got worried sick. Magdaramdam ka ng konti. Kinalimutan mo ng lahat ang mga pangaral ko sa'yo.
Huwag na kayong magalit sa akin, Mommy. Hindi na ako maglalayas. Hindi na sasama ang loob ko sa'yo. Please forgive me, Mommy. Ang tunay kong mommy at daddy. Pag dumating sila, pag kukunin nila ako, anong gagawin mo, Mommy?
Ewan ko. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong gagawin ko pag nawala ka sa akin. Hindi ko alam.
Hindi naman ako sasama sa kanila. Hindi ko sila kilala.
Mahirap magdesisyon. Hindi mo pa sila nakikita.
Ikaw ang nag-alaga sa akin. Nagpalaki. Mami, huwag mo ako ibibigay sa kanila. Sa'yo ako. Dahil ikaw lamang ang aking ina. Mami, ikaw lamang ang aking mami.
Huwag ka nang umiyak. Ikaw lang din naman ang aking baby eh. <laughs> Halika, Iha. Join us. Edmond, siya si Jean Rose, anak mo. Jean Rose, ang daddy mo.
I'm so happy to meet you, Jean Rose.
Kung kayo po ang aking daddy, bakit ngayon ko lang kayo nakita?
Pagkukulang ko, anak. Napakalaki ng kasalanan ko sa'yo. Pero hindi bale. Pupunan ko.
Bakit, anak? Hindi ka ba natutuwa? Nakilala mo ng daddy mo?
Masaya naman po. I guess I'm just a little confused. Noon, biglang-bigla nalaman ko ampun pala ako. Tapos, eto, bigla rin. A complete stranger. Ngayon ko lang nakita daddy ko pala.
Naiintindihan ko, anak. Makikita mo. Magkakasanayan din tayo.
Ma'am, narito ho ang mga kaibigan ni Jean Rose.
Ah, papasukin mo sila.
Halika kayo, Kenneth! Daddy, mga kaklase ko. Si Glenda.
Good afternoon, ho.
Si Austin.
Kamusta po?
Si Michelle. Si Kenneth. At saka, alam mo, Daddy, siya nagdidirect ng mga show sa school. Ang galing-galing niyan.
Kenneth!
Bah, maswerte pala itong anak ko. Magagaling ang mga kaibigan niya eh.
Aba, hindi lang magagaling. Mababait pa. At wala silang mga bisyo.
Tama yun.
Ma'am, Dad, excuse me muna. Pupunta muna kami doon.
Oh, sige. Entertain your friends.
Excuse me.
Okay.
Halika na. Tara na.
Bilis ng panahon, ano? Sa nakikita ko, maganda ang ginawa mong pagpapalaki sa kanya.
Salamat, Edmond.
Bata pala niya at pogi pa.
Ano? Mas gwapo pa sa akin?
Ikaw talaga kahit kailan insecure.
Hindi lang insecure, seloso pa. Alam mo naman, mahal kita eh.
Eh, Jean Rose, kailan pa dumating ang daddy mo?
Ewan ko nga eh. Ang totoo, ngayon lang nga kami nag-meet.
Kasi baka sobrang stricto yan. Hindi na kami makadalaw sa'yo dito.
Eh, kitang-kita mo naman, napaka-sport at saka galing niya sa States, ang tagal niya doon. At saka ang ugali niya ay Western, di ba?
Sana nga wala magbago, no?
Eto naman. Oh guys, ano gusto niyong merienda?
Upo ka muna, sandali lang. Uy. Gising. Bangon na.
Naman eh. Pagod na pagod pa nga ako sa paglalaba eh.
Huwag kang lalata-lata rin. Malapit ang pera eh. Sige na. Halika na, halika na.
Teka.
Ayan, boss. Ayan ah. Oh, hindi ba okay?
Pambira ka naman, pare. Lugi naman yata ako sa 50 rito.
Boss naman. Eh, mas okay naman yan kaysa doon sa mga pinagsawa ng mga foreigner sa Ermita. Eh kung ayaw nyo, doon na lang kayo.
Pwede na ito, pero paliguan mo muna.
Yun lang pala eh. O, narinig mo. Ligo. Dali, dali. Magsabong ka mabuti ah. Magsipilyo ka, magmumog ka. Pagbutihin mo, makapal yan. Nanalo sa yan. Huwag kang papalag kung ayaw mo madagdagan yung peklot mo sa mukha, ha? Maganda tong kargada mo, ah. Magkano ba umabot isang ganito?
Huwag mong problemahin yan. Akong bahala sa'yo dyan. Basta ihanap mo ako ng chicks. Yung mas bata, tsaka yung walang karanasan. Magkakameron ka niyan. Akong bahala sa'yo.
Ano na yung malaking sorpresang sinasabi mo sa akin?
Aba, Mr. Dancel, talaga hong pwede niyo ipagmalaki ang anak niyo. Dahil top ho yan sa klase namin. Tsaka naka 100 ho siya sa tatlong subjects.
Congratulations, Iha. We're very proud of you.
Thank you, Mommy. Ito naman, para yun lang pinagyayabang pa eh.
Eh bakit naman hindi? Achievement yun eh. O sige, buti pa. Kunin mo ang test papers mo para may ebidensya ka.
Sige nga, Iya. Pasikatan mo ang daddy.
Sandali lang po, kukunin ko muna.
Nasa gitna ng pagkain eh.
Sige na naman po.
Hindi pwede. Mapapagalitan ako.
Kahit sandali lang po.
Hindi pwede talaga.
Para nyo ng awa. Palabasin nyo lang yung bata.
Ang kulit mo. Lalong hindi po pwede yun.
Guard, bakit?
Ay, ang kulit eh. Kanina pa nagpipilit magtanong tungkol sa'yo.
Nakikita ko po kayo sa school tapos hanggang dito eh. <coughs> Sinusundan niyo ho ba ako?
Ang totoo niyan eh, ni ayaw kong lumipas ang kahit na isang araw na hindi kita nakikita.
Sino po ba kayo? Anong pangalan niyo?
Gina.
Gina? Gina Balmori?
Paano mo nalaman ang apelyido ko?
Kayo po ba ang tunay kong ina?
Sino may sabi sa'yo?
Alam ko pong kayo po ang tunay kong ina. Inay?
Anak.
Bakit ho niyo ako pinamigay? Hindi niyo po ba ako mahal?
Mahirap ipaliwanag, anak.
Gusto ko pong malaman. Sasama ako kung kailangan. Guard! Paghahanapin ako nina Mami, sabihin mo ihatid ko muna ang tunay kong ina sa sakayan, ha?
Baka ho ako makagalitan.
Babalik ko kaagad.
Opo.
Inay?
Mama, ito na bayad. Pasensya ka na, anak. Hanggang dito lang ang sakay. Maglalakad pa tayo ng konti.
Malayo pa po ba?
Ay, hindi naman. Malapit na. Ayun lang sa kabila.
Baka hinahanap na ako nina Mami eh.
Eh, hindi naman tayo magtatagal eh. Ihatid kita agad. Halika, tuloy ka. Doon maupo ka muna. Maliit lang itong bahay ko, Jean Rose. Mahirap lang kasi ang nanay mo eh.
Ano ka ba namang klaseng gwardya? Ganitong oras ng gabi, hinayaan mo lumabas ng gate ang anak ko nang wala akong permiso.
Kasi ihatid daw po sa sakay ng tunay niyang ina.
Oh, sinasabi ko na nga ba eh. Kailanman, hindi ako talaga nagtiwala sa Ginang yan eh. Ayan, umpisa na ito ng gulo mo. Edmond! Tutal ikaw ang tunay na ama ng batang yan. Kaya tulungan mo na lamang to si Rose. Dahil sa ako, hindi ko na kaya ang sakit ng ulong ito. Excuse me, ako'y magpapahinga na.
Ay, may pagkain nga pala rito. <coughs> Ito. Kaya lang, hindi ako sigurado kung kumakain ka nitong mga pagkain namin eh.
Inay, hindi naman po ako nagugutom eh. Alam niyo, ipinakilala ni Mami and Daddy, si Mr. Edmond Dancel.
Edmond. Mayaman yun. Big time siya.
Bakit ho niya kayo natiis sa ganitong kalagayan?
Mahirap ipaliwanag, anak. Mahabang istorya.
Hayaan niyo po. Ibabalita ko po sa mami ko na tagpuan ko na po kayo. Hihingi po ako ng pera, tapos tutulungan ko po kayo.
Eh, huwag na. Huwag na, anak. Nakakahiya.
O, Gina. May maganda ka palang bisita. Yan ba anak mo? Maganda. Mukhang lumalangoy sa yaman. Hindi tulad natin, nagdidildil ng asin. <laughs> Mukhang mabait. Para bang hindi niya matitiis ang kanyang inang walang mabiling gamot habang siya nakatira sa palasyo ng mga Rosales.
Frank, Frank, pakiusap lang. Huwag ka nang makialam dito sa amin. Baka matakot ang anak ko sa'yo.
Inay, ihatid niyo ako sa amin. Sige na ho, saka lang ho ulit tayo mag-uusap. Sige na po. Isa pa ba kayo hinahanap na ako ni Mami?
Bakit naman? Naalala mo yung umampon sa'yo, pero ang inay mo, hindi mo man lamang isipin kung nasasabik siya sa'yo. Dito ka.
Kung ihahatid lamang si Gina sa may sakayan, bakit hindi man lang natin inabutan doon? Ni hindi man lang natin nasa lubong.
Hindi kaya may tangka na si Gina. Nabawiin na sa akin si Jean Rose. Hello? Kanina ko pa iniintay ang tawag mo. Handa na ang lahat. Saan ko dadalhin?
Easy lang ho. Huwag kayong apurado. Sigurado ba kayong hindi niyo pinalam sa pulis?
Hindi. Mahirap ang paniwalaan. Gusto kong mabalik sa akin ang ligtas ang aking anak.
Mabuti. Magkakasundo tayo. Alam niyo naman siguro ang katedral sa Intramuros, no?
Oo.
Mamayang gabi. Saktong alas 8.
Mamayang gabi? Bakit sa gabi pa? Ngayon na!
Teka muna, tinuturuan mo ba ako?
Hindi. I'm sorry. Mamayang gabi, sa harap ng katedral, alas 8.
Ganyan. Ako may hawak ng anak ninyo, akong dapat masunod. O ngayon, makinig kang mabuti. Itong gagawin ninyo.
Magta-taxi na lang ako. Darating ako sa harap ng Manila Cathedral. Not earlier than 10 to 8. Not later than 8 o'clock.
Gagawin mong lahat yung ipinagbili ng kausap mong lalaki sa telepono, ha? Wala kang kakausapin kahit sino. Hintayin mo lapitan ka.
Paano kung mahuli ka ng dating?
Huwag kang mag-alala. Mangyayari katulad ng ating plano.
Sir, ma'am? Eh, pasensya na ho kayo sa naipon ko para pantubos kay Jean Rose.
At hiningi ko na rin po yung pambibili ko ng gown sa JS prom ko. Ito na ho, gagamitin ko na lang sa ate ko.
Thank you. We appreciate the gesture. Pero ayos na namang lahat eh. Itago niyo na yan.
Ah, Glenda, tawagan mo nga pala si Austin tsaka si Michelle. Hindi pa nila alam eh.
Sige.
Balot!
Oh, Isa nga.
Balot, boss. Balot, boss. Ito.
May asin ba?
Meron ako asin, boss. Ito.
Sige.
Balut! Balut! Balik kayo dyan, boss. Balut!
Inay, sinong mamang yon? Ba't salbahing salbahe?
Patawarin mo ako, anak. Hindi ko sinasadyang masangkot ka sa ganitong pangyayari. Hindi ko naman akalain eh.
Oh, dito na lang kayo. Dito lang.
Pasensya ka na, anak, ha? Talagang hinding-hindi na kita iuuwi. Alam mo namang nananabik lang ako na makasama ka. Pero kung manganganib ang buhay mo, eh, huwag na.
Ang mami ko! Mami! Mami! Mami!
Frank? Rosette, dapa!
Inay! Inay, bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa nakilala kita? Inay, huwag mo naman akong iwan, oh. Inay! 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 Inay!